Magandang umaga po at basahin po natin ang Kawikaan, Kabanatang dalawampu't lima, talatang dalawampu't tatlo. Sabi po rito, kung paanong ang hanging habagat ay nagdadala ng ulan, nagdadala naman ng galit ang naninira ng kapwa. Ang ulan pala po na minsan ay lumub-, nagpapalubog sa ating kapuluan, katulad sa Mindanao, part ng Mindanao, part ng Bisaya, at parte ng Luzon, ito po pala po ay biblical. At sa terminolohiya pong ginagamit ng PAGASA, ito ay shear line na nagdadala ng uh, ulan na patuloy po, minsan ay walang tigil, minsan isang araw, dalawang araw, tatlong araw, hanggang ang uh, lugar pong yun ay lumubog. Kaya maganda po pag-isipan din natin ang pag-iingat, pagmamahal sa ating kapaligiran. Yung pong uh, pagmimina, pakiusapan po natin yung mga D E N R na nagbabantay dito, na huwag po bigyan ng permit ang uh, kung alam naman po talaga, katulad nangyari sa Palawan, nangyari sa ibang lugar, na talagang uh, ngayon ay nakakaranas na po sila ng yung pong pagbaha, paglubog ng kanilang lugar na dati hindi nila nararanasan. Pero sasabihin ng iba, uh, ng may-ari o ano man, na hindi sila ang may kasalanan doon. Talagang ganun lang at dahil nga malakas ang ulan. Pero tandaan natin mga kapatid, ang shear line po ay biblical at magdadala po ito ng buhos ng ulan at pwede ngang magpalubog sa isang lugar. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.